Hello, magandang araw! My name is Mildred ng Dredz T V Rooftop Gardening and welcome back sa aking munting channel, guys. Okay, for today's video, ako po ay namitas <laughs> ng aking mga sitaw. Ito na siya, guys. Oh, naisipan ko lang na i-share. Ito na siya. Oh, ayan, ang aking mga napitas. So, meron pang mga pitasin. Ayan, kukunin ko pa yan. Yung mga pwede nang gulayin kasi naisip ko pong Uh, magdinengding ngayon, so pwede na yan. At <laughs> dagdagan po natin ang ating ilang pirasong okra. Ayan. Mm. Yan. Pwede na yan siya. Ito medyo ano pa to siya. Mm, baby pa. Tsaka yan. Yan. So, hanap tayo. Uh, piliin na lang natin yung pwede na nating gulayin. So, ayan, pwede na yan siya, guys. Ayan. Kailan lang nagpitas na ako dito. So, ayan. Ang bilis lang ng okra, guys. Yes. Ayan, fresh. Wala pong ano, wala pong mga fertilizer. Yan. Sa timba lang po kasi yan siya, guys. Ayan, oh. So, yun ang isa. Pwede na din yun. At saka yung nandun sa labas, pwede na yun. Kuhanin na natin yun. Ayun, yung mga nasa, ano na yun. Nasa labas ng bakod. Ayan. Tapos, of course, ang ating talong. Ayan, guys. Oh. Pwede na natin yan siya kuhanin kasi medyo malaki na yan siya. Kasi pagka palakihin pa natin, baka bigla na lang gumulang. So, hindi na natin siya mapakinabangan. Bali, dalawa yan siya, guys. Ayan, oh. Ayan, so, nung nakaraan, nakapitas ako dito ng dalawa. Tapos, ngayon, dalawa na naman po yung ating mapipitas sa bawat isang puno. So, hindi na po siya masama. As, nasa ano lang po siya, nasa timba lang, nakatanim lang siya dyan, sa timba na yan. Ayan guys, oh. Ayan, nakatanim lang siya sa timba na yan. So, hindi na tayo magreklamo na gay, bakit ganyan lang yung binubunga. So, kahit paano, may pakinabang ang aking talong. Ayan. Uh, hindi na po ano, kasi sa susunod na mga araw, like yung mga yan guys, ayan oh, nakikita nyo po ba, bunga na po yan. Tapos na po yan siya nagbulaklak, sure bunga na po yan kasi pag ganyan na po yung forma ng, ganyan na po ang forma ng bulaklak niya, magiging bunga na po yan siya. At meron pa doon, ayun sa dulo na yun, ayun oh.
Tapos, dito meron din. Ayan. So, sa mga susunod na araw, siguro mga after five, four to five days, may maaani na naman po tayo. Meron pa doon. Ayun pa, ayun pa. Saan pa siya? Ayun guys. Oh, ayan oh. Na medyo na ano lang sa dahon ng mangga. Ayan. Kita niyo po ba yan? Ayan. So, yung mga yan, sa mga susunod na araw, magiging bunga po yan siya. Tulad po neto. Ayan oh. Yan. Hindi po masi-zero ang aking sitalong. So, kahit paano, magkakaroon at magkakaroon ako ng talong. Ayan. So, mamimitas na lang tayo ng kaunting malunggay doon. Ayan. Tapos, eh, lahukan na lang natin siya ng piniritong galunggong or whatever na pinirito. Basta yun ang ilalahok natin. Sa alokbati, hindi po muna tayo po pwedeng manguha dahil nakapanguha na po ako dito nung nakaraang araw. So, ayan. Yan ang ating mga kagulayan. Siyempre, kung may pinirito tayo, kailangan natin ng sausawan. Of course, kailangan natin tong ating mga kalamansi. Na ang lalaki ng bunga. Ayan guys, oh. Mm. Like ito nandito sa mga dulo. Aw, sa mga dulo na ito. Ayan. Oh. Pipitasin ko na ito sila mamaya kasi ang lalaki na nila. Ayan. Tapos, ayun pa sa baba. Oh. Gagawa po tayo ng tuyo kalamansi na may sili. Yun. Yun nga lang po, medyo hindi tayo sinwerteng mabuhayan ng sili dito. Ayan. So, <laughs> yan lang guys ang aking munting paikot dito sa aking kagulayan. So, nakakatuwa, nakakatuwa na kapag anytime na gusto nating maggulay, maisipan nating kumain ng gulay, meron tayong sarili nating kagulayan. So, ayan po yung aking sitaw. So, hindi naman siya nawawalan. Marami pang bulaklak. Magkakaroon at magkakaroon pa po yan ng bunga. Ayan, ang mga nakatanim lang sa mga timba yan guys. Ayan, nakapatong lang siya dyan sa pader. Ayan, hindi po yan malalaglag. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po yan malalaglag kasi may mga harang po yan ng mga alambre. Ayan, ginawa ko pong parang bakod yung alambre dyan. So, hindi po yan malalaglag. Ayan, so thank you guys sa pag-subscribe sa aking munting channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, subukan nyo din po akong isubscribe. Baka po sakaling ma-inspired ko kayo na magtanim ng mga kagulayan kung saan po may bakante sa rooftop man ninyo, sa gilid ng bahay ninyo. Baka sakali pong ma-inspire ko kayo. So, thank you sa mga nakasubscribe na po at sa mga hindi pa, go na po. Okay, so hanggang dito na lamang po ang aking pag-flex ng aking kagulayan. See you, see you sa next, see you sa next video. <laughs> See you, see you. Okay, bye. Happy planting!